Hello guys! Welcome back sa channel natin. So today, share ko sa inyo ang update ng health ko. And then, yung mga kinakain ko para makikita ninyo kung paano ko labanan yung aking uh, sakit na immune system, allergy sa dugo, at yung aking hinaharap na pagpapagaling sa stroke ko na hanggang ngayon ang pamimigat ng katawan natin na nilalabanan natin is active. Lang natin sa blood clots o sa stroke, nabubuhay tayo ng ingat tayo sa pagkain. Sasabihin man natin guys na ang buhay natin is ganun talaga. Lahat tayo mayroon tayong mararanasan na kahirapan sa buhay o mga trials sa buhay. Mayroon naman na hindi natin kaya ito i-handle. Mayroon naman na kaya nating i-handle kahit ano pa kahirap at kahit ano kasakit. Ako guys, sa sitwasyon ko, pangbihira yung pagkain na makakain ko na takam na takam ako. Dahil sa lahat na kinakain ko, umiingat ako dahil na ang bilis matrigger yung aking allergy sa dugo. Pag makakain ako na kumukontra, agad-agad tumataas yung B P ko, ang bilis ng palpitation ko, bumibigat yung katawan ko, na halos mababagsak na ako. Kung nakikita ninyo na takam na takam ako sa kinakain ko, prito lang ho na galunggong yan. At saka, ang gulay ko, nilapuhan na saluyot, sayuti, at kalabasa. Nilagyan ko lang siya ng kaunting lasa para kahit papano, mayroon akong lasa na makakain kasama sa pritong isda. Halos hindi ako hihinto sa pagkain na ito dahil ito na pagkain, hindi na-trigger yung aking allergy. Wala ho akong makakain na maayos dahil karamihan namamaga ho yung aking labi at namamantal yung aking katawan sa kahit anong pagkain na kakainin ko na mayroon na ma-mix na hindi sasang-ayon sa allergy ko. Ang aking allergy, napaka-active, lalo na sa pagkain. Kaya kung takam na takaman ako dito sa kinakain ko, dahil pangalawang kain ko na ito at hindi ako na-allergy. Kung pwede lang na hindi ako kakain, hindi ko ho ihintuan ang kain. Dahil ito lang na pagkain na napakasaya ho ng pakiramdam ko.
Hindi ho na-trigger yung allergy ko. Hindi ho ako namimigat. At hindi ho ako namamantal. Kaya kung pwede ko lang kainin yung buong maglinggo na pagkain na ganito at hindi mamimigat ang katawan ko, gagawin ko. Ngunit hindi rin pwede. Kaya ini-enjoy ko ang pagkain na ito dahil alam ko na ganadong-ganado ako dito. Itong pagkain na pagkatapos ko kumain, nanatili akong parang relax. Unlike sa ibang mga pagkain na kakainin ko na pag hindi mamimigat ang katawan ko, inaantok ako, namamantal ako, nanghihina ako, tumataas yung B P ko. Pero ito yung pagkain na ito, napakasarap para sa akin dahil na hindi natitrigger yung aking allergy. Kaya ito siya ay binabalik-balikan ko, nakakainin ko. So, ganyan ang buhay guys ng taong may allergy sa dugo. Sasabihin man natin, yes, nagpa-doktor ako guys. Mayroon akong doktor, pero hindi ka naman matutukan oras-oras ng doktor kasi malayo ang doktor. Kung ano man ang nararamdaman mo sa sarili mo. Namnamin mo ang bigat ng katawan mo, ang pamamanhid, ang pagrarasis dahil nasipyat ka sa kinain mo. Hindi rin kasi pwede na hindi ako kumain kasi nanghihina ako, halos hindi ka makatayo. Kung makikita man na parang normal ako, dahil lumalaban ako sa kung ano man ang nararamdaman ko, hindi ko pinapakita na maging mahina ako. Ito, oatmeal naman ito, at saka ito pa rin ang gulay. Hindi, hindi ako dito namamantal. May bigat lang ang katawan ko, namibigat lang kag medyo parang may anesthesia yung mga labi ko. Pero kaya ko. Wala naman ako ibang mapagsabihan, kundi ang mahal na Diyos lamang. Siya lamang yung kasama ko sa araw-araw na pagharap ko sa aking sakit. Kung ano man ang magiging hinatnan ng sakit na ito sa sarili ko, mahal na Diyos lang ang nakakaalam. At mahal na Diyos din ang magbigay sa akin ng kakarapat dapat kung ano pa ba ang mission ko dito sa mundo. Sa ngayon sa akin, isa na lang ko. Nakikita ko naman na maayos yung mga anak ko at kaya na nilang lumaban sa bawat buhay nila. Ako pinapangarap ko na mag-praising, mag-awit, magkasama sa mahal na Diyos. Parang yan na lamang yung gusto ko mangyayari. Kaya, dito sa short video ko, dito yung aking mga damdamin, yung aking gusto sasabihin sa mahal na Diyos. Ina-upload ko sa short video.
Hindi pa ako lubos nakapasalamat sa lahat-lahat ng mga pagmamahal at mga mirakulo, mga biyaya ng mahal na Diyos sa akin. Pero alam ko na alam ng mahal na Diyos na yan na unti-unti ko isa talang buhay kaya nito ang buong buhay ko dito sa mundo. Ito yung mga gamot na iniinom ko, kulang pa yan. Mayroon pa akong hindi dyan na picture. Ito, na merienda ko, ito pa rin. Bukas hindi ko alam kung ano na naman na pagkain na pwede ko kakainin. Ito na pagkain para sa akin, napaka-special kasi hindi ako namamaga, hindi ako nagre-red patches. Kaya para sa akin, ito ang pinaka-special na pagkain. So, nakaschedule ako na uuwi sa Antique sa Pizza labing siyete. So, I hope yung mga ganun na mga gulay, makakain ko dito. Makain ko doon. Hanggang sa kailan ako dadalhin ng aking pakiramdam na ito, ng buhay ko, at doon na rin ako mag-medication.
Perto quero estar.